So ayan mga ka-Oslek, para po ito sa mga small content creator na katulad ko. Uh, marami kasi mga vlogger na nag-uumpisa pa lang dito sa social media. Gusto kaagad na uh, mataas kaagad ang mga views nila. Gusto kaagad na sumahod kaagad sila sa social media. Eh, hindi po ganun kadali yung mga ka-Oslek. Meron din po ng mga vlogger na na matagal na rin sila nagba-vlog. Pero yung mga views nga din po, hindi ganun kataasan. Hindi rin po uh, sila sumasahod. Eh, ganun po talaga, no? Eh, dito sa social media, kailangan po talaga tayo magtiyaga. Ako rin po, hindi rin po ganun kataasan ang mga views ko. Pero ito pong vlog ko, eh, para po sa inyo rin po ito, para huwag kayo mawala ng pag-asa. Kasi dumating din po sa buhay ko yung talagang uh, lumubog po talaga ako. Parang ayoko na social media. Talagang halos na papahiya ka rin sa mga tao dahil sa nangyari sa mga sa problema. No, pero hindi po ako nawala ng pag-asa, laban lang tayo mga ka-Oslek. Dito po kasi, nag-umpisa ako sa YouTube. Nag-YouTube muna ako, talagang marami tayong pinagdaanan, no? Uh, sumasahod din tayo sa YouTube pero hindi po ganun hindi po ganun kalaki. No, shoutout po sa aking pangalawang pamilya, sa Team Bubuli Family. No, dahil din sa kanila kaya rin ako nakakasahod sa YouTube nung time talaga na nag-focus uh, tayo sa YouTube noon. No, uh, nagkaroon tayo rito ng uh, charity vlogger tayo rito, uh, nakatulong din tayo rito sa social media, no? Pero yun nga po, hindi naman ako uh, mayaman, pero sinubukan ko rin pong tumulong sa kapwa ko rin. Ayun, kahit paano po, nagkaroon tayo ng record dyan na nakatulong tayo. No, happy rin po tayo doon, no? Kaso nga, tinigil natin kasi nga, hindi naman tayo ganun kayaman. So, pero plano kong balikan pag dumating panahon na swertein tayo, may awa ng Diyos na umangat ulit tayo rito at makasahod na maganda. Gusto kong balikan po talaga yan, no? Kasi ano ko na yan eh, nasa puso ko na yan, pagtulong na ganyan. Siguro baka hindi na ganun masyadong kadalas yung pag-charity natin. Pero gusto ko yung isingit-singit yan dahil nga talagang gusto ko rin po makatulong din po, no? So kahit na hindi rin sa social media, yung personal lang po. Kasi dito sa social media talagang marami kang pagsubok pagdadaan dito eh. Ako po, dito, ah, nakatulong po ako rito sa pag-charity. Naipag-away din po ako rito, naipagmurahan din po ako rito sa uh, YouTube, no? Nag, uh, sa, nagkaroon din tayo ito ng magpapatawa, mapa-YouTube, mapa-Facebook. Nagpatawa tayo, sumayaw, yan, lahat ginawa natin dyan. So hanggang sa dumating nga yung uh, problema tayo, kaya napatigil tayo. Pero itong ginagawa ko ngayon mga ka-Oslek, nag-uumpisa-umpisa ulit tayo ngayon. Talagang bumabalik tayo ulit, no? Uh, nag-i-ano tayo sa Facebook muna, then saka YouTube. Kasi Sa YouTube, meron, uh, monetize na tayo doon. Sa Facebook page, hindi pa. Pero gusto ko i-dire-diretso, ayoko, ayoko magpa-apekto sa mga taong uh, walang bilib sa'yo. No, marami yan. Marami yan mga ka-Oslek. Ayan po yung pinaka number one. Naisipin natin dito, pag dumating tayo sa social media, marami tayong pagsubok na pagdadaan dito. Yung mayroong may mga may tiwala sa'yo, meron mga walang tiwala sa'yo, yung ganon, yung parang ganyan ka lang, hindi na mararating mo. Uh, huwag tayong papatalo doon, no? Uh, diretso lang tayo, no? Gawin natin, gawin natin itong uh, libangan ng social media. Kung uh, may awa ng Diyos na gumanda yung followers mo, subscriber mo, sumahod ka man, magpasalamat tayo doon. Hindi man ganun kalaki, okay na, basta importante, nakakatulong din tayo sa ating pamilya. Lalo po, kung mayroon kang pamilya, mayroon ka ng asawa at anak, siyempre, number one yan na yan ang gusto mong maiangat. Pangalawa, yung mga mahal natin sa buhay, magulang at mga kapatid. No, kaya tayo, dire-diretso lang tayo mga ka-Oslek, huwag tayong papatalo sa mga nakapaligid sa atin. Lalo na po ako dito, habang tumatagal, eh, ang dami ko na pong pinagdaanan dito. At uh, maraming humanga, marami din uh, uh, ano, matingin sa'yo, eh, hindi ka aangat. So okay lang yun. But hindi tayo umangat dito, okay lang yun, no? Wala tayong, wala tayong pakialam dyan. Basta laban lang tayo mga ka-Oslek. Itong video yung papakita ko sa inyo mga ka-Oslek, ito po yung uh, pinagdaanan ko dito sa YouTube at Facebook. No, uh, para po magkaroon kayo ng idea. Huwag tayong papaapekto sa mga taong mababa ang tingin sa atin. Basta tayo diretso lang sa pangarap natin. Kung hindi man tayo perpekto, nagkakaproblema tayo, pahinga lang. Pahinga lang tayo, tapos pagdating ng panahon, laban uli. Kasi naman gusto ni Lord, huwag tayong sumuko agad. Huwag agad ma mag-ano, yung parang mawala ng pag-asa. Una-una, siyempre, nandiyan si Lord para sa atin. Huwag tayong paapekto sa uh, mga nakapaligid sa atin. Laban lang mga ka-Oslek. Ito, panoorin itong video to para lang po uh, ma uh, makita nyo kung ano po yung mga inumpisahan ko rito. Yung shoutout po, po sa aking pangalawang pamilya, social media, sa Team Bubuli Family. Commander, shoutout.
OSLEK GUEVARRA, ang kasama nyo hanggang dulo. Siya ang kaibigan nyong maaasahan. OSLEK GUEVARRA, mabuti nyong kaibigan. Manood ka lang sa mga video niya. Pagtulong at pagpapasaya. Para sa kapwa, laging nandyan, laging nandyan.
Napakadukdukan ng sinungaling tong pupukingan to. <laughs>
OSLEK GUEVARRA, mabuti niyong kaibigan. Manood ka lang sa mga video niya. Pagtulong at pagpapasaya. Para sa kapwa, laging nandyan, laging nandyan. OSLEK GUEVARRA.